Ito naman pong ipapakita ko sa inyo na simpleng pagdepensa sa ganitong pag-atake.
1,000 kaya niya
Alam ko marami na akong mga ganitong pagkukuha ng pagdiskarte sa technique, pero marami din nag-request nga iulitin ko yung ganitong pamaraan kasi hindi nila na gaano makikita dahil binibilisan ko.
Tama ba?
Pero yung ginagawa ko sa pagpabilis kasi, demo lang naman ito eh. Pero mayroon naman ako mabagal, mayroon ding medyo binilisan ko ng konti. Okay, papakita ko sa inyo. Simple lang to. Yan. Pwede mo automatic na ito na diretso. Sabay, tras. Yan.
Pwede.
Ulit.
Tayo.
Tras.
Dalawa.
Kailangan ng kamay mo dito.
May dalawa yung clash
Ito siya pahila, ito patulak.
Yan.
Yan.
Yung papa. Black
Gagawin ko mabilis. Ito ipapakita ko naman ulit sa inyo na ako po'y may nakasukbit na ito po replika lang, hindi ito totoong baril ha. Kahoy lang po ito. Papakita ko sa inyo na halimbawa may hawak ko ng ganito. Ito po'y bagay po sa mga VIP, sa mga dikitan na pag-atake kasi di basta-basta lang bubunot ito ng pagdikitan. Yan. Okay. Ulit. Mabilis. Ito naman, bigyan ko naman kayo ideya. Ito po, paatras. Ito naman ay papasok ako. Sabay. Control. Ulit. Yun. Step. Tanggal ang patalim. Sabay. Ito siyang control to. Itutulak ko lang tong kamay ito. Control. Sabay. Bunot. Ito, wala akong, hindi ako bubunot na. Gusto ko lang siyang kontrolin. Papakita ko sa inyo. Bilis yan.
Control lang yan. Kasi pag ipitik mo to dito, balik. Injury agad ito. Mahirap. Di ba napakahirap? Pag ganyang paraan. Pag mabilis din naman yung ganitong pagtanggalin mo lang, i-jerk mo lang sa kanya yung sa katawan niya yung gamit niya na pang-atake ng knife niya. Kaya na, kailangan lang dito yung paulit-ulit mo itong pag-aralan itong ganitong technique. Hindi yung nakikita lang sa video, nandun agad makukuha, malabo yun. Nakukuha mo nga sa panonood, pero sa actual, nahihirap yun. Kaya, ito eh. Iulitin ko, mabagal. Mapapansin niyo sa stances ko, sa tayo ko, nakabin, naka-struggle. Ito kasi, dito ka dapat bumangga. Sabay, step. Itong hawak, itutulak mo to. Ano? Tanggal yan. Nasa iyo na yun kung tuhurin.